Aktor na si Anjo Yllana, ibinunyag ang dahilan ng pag-atras niya sa pagpapakasal sa aktres na si Sheryl Cruz. Naging bisita ang aktor na si Anjo Yllana sa programang Fast Talk with Boy Abunda nitong Biyernes, July four, twenty twenty-five. Doon ay ibinunyag niya ang dahilan kung bakit siya umatras sa pagpapakasal sa aktres na si Sheryl Cruz. Matatandaang isiniwalat ni Sheryl sa panayam sa kanya sa Fast Talk with Boy Abunda noong May twenty twenty-four na bago siya umalis papuntang Amerika, ay nag-propose sa kanya si Anjo at sinagot niya naman ito noon. Ngunit ayon sa aktres, nalaman daw niya na nakabuntis umano ang aktor, kaya nasaktan ang puso niya at nagtampo siya sa aktor noong panahong iyon. Anya, actually nagtampo ako sa kanya noon because he asked for my hand in marriage that time, before I left for the States and decided to actually try it. He asked for my hand in marriage and I said yes. And then I found out na he got somebody pregnant. So, kahit papaano, you broke my heart. But it's already water under the bridge. We're good friends. Inilahad ni Anjo sa panayam sa kanya ni Boy Abunda na muntik na raw siyang mahulog sa kinaupuan niya matapos isiwalat ni Sheryl ang kwento tungkol sa naudlot na kasal nila dahil bigla na lang siyang nawala noong araw na iyon. Binalikan naman ng aktor ang dahilan niya kung bakit hindi niya itinuloy ang pagpapakasal niya sa aktres noon. Inilahad ni Anjo na niyaya niya si Sheryl na magpakasal noon, ngunit nakipaghiwalay siya sa aktres dahil natakot daw siya sa tito ng aktres na si Daking Fernando Poe Junior Kwento niya, niyaya ko na siyang magpakasal noon. Then I broke up because natakot ako doon sa tito niya, si F P J. I had to talk to him daw bago kami magkatuluyan. So nagkaroon ako ng cold feet. Sabi ko, baka bugbugin ako. Ganon yung isip ko noon kasi bata pa ako eh, first time ko magpapakasal. Sabi ko, takot ako. Parang hindi ko pa yata kaya. Parang nabibigla lang ako dun sa sinabi kong, tara pakasal na tayo. Makalipas ang sampung taon ay muling nagkasama sina Sheryl Cruz at Anjo Yllana sa isang proyekto. Inihayag ng aktor sa naturang panayam na noong magka-eksena sila ng aktres, ay naging malakas umano ang sampal sa kanya nang kunan na ang eksena.
Kaya naman tinanong daw niya si Sheryl kung may problema ito sa kanya at kinumpirma naman daw ito ng aktres. Ayon pa kay Anjo, muli silang nagkabalikan ni Sheryl pero sandali lang daw dahil muling naghiwalay ang dalawa kahit seryoso na sila sa kanilang relasyon. Nang tanungin kung bakit naghiwalay sila ni Sheryl, sagot ng aktor, "She found out na I was still living with my kids at isang bubong lang kami ng mama ng kids. So naintindihan ko naman iyon." Dagdag pa ng aktor, ipinaliwanag niya naman sa aktres na hindi na siya romantically involved sa nanay ng mga anak niya at gusto pa niyang makasama ang mga bata, ngunit hindi raw naiintindihan iyon ng aktres. Sinabi rin ni Anjo na maaari lang magkaroon ng part three kung single lang si Sheryl. Kaya naman huling bahagi ng programa ay hiningan ni Tito Boy ng mensahe ang aktor para sa aktres. Anya, if you are happy right now, I'm very happy for you. Alam ko marami kang pinagdaanan din kaya sana, ito na, naririnig ko kung totoo, sana maging happy ka lang. Masaya na ako, basta happy ka.